So, hi Queenies! So, for today's video, gagawa tayo ng salad. Hindi naman talaga totally salad. Kasi yung nandito lang is yung lettuce, lettuce, mayo, apple, iwan na ito ng maliit. Tapos, ilalagay dito sa lettuce, gaganon, gaganon, kakainin ganon. Nabili ko lang itong lettuce na ano, 50 pesos. Doon ko nabili sana sa labas ng Jollibee. Pumunta kasi kami ng kaibigan ko dun sa simbahan para magsindi ng kandila. Ngayon, pagkatapos nun, uwi na sana kami. Ay, gusto niya kumain doon sa Jollibee. E di doon kami nag-dinner. Tapos paglabas namin galing Jollibee, nakita namin si tatay. Nagtitinda ng lettuce. Tapos madami na, 50 pesos lang. Sulit. So ayun, bumili na lang ako kasi nag-crave din ako eh. Hindi na ko pa ito iniisip. Sabi ko, ang sarap bumili ng lettuce. Kaso baka close na yung lettuce, kaya di na ako bumili. So diba, papakainin talaga ako ni Lord kasi nga, siya na yung lumapit. <laughs> Yung lettuce na yung lumapit sa akin para makakain lang ako. Diba? So sweet. My cards. Ito lang. Ako nakakain nito. Di ko alam kung mauubos ko ba talaga ito totally. Eh di, babaunin na lang. Bukas, baka masira lang. Kaya dapat uubusin. Uubusin natin to, Rina. Kasi gusto mo yan, di ba? Nag-crave ka, di ba? Ubusin mo yun. Perfect. Bibilisan na natin. Kasi gusto ko na kumain. Kakatapos ko lang kasi maglaba. Naglaba na ako, naghugas na ako ng pinggan, naglinis na ako dito sa bread. Dito sa room ko, char room. Eto, nag-boarding house lang ako. Nag-boarding house lang ako, nag-boarding house lang ako, guys. Kakatapos ko lang maglinis. Tapos naglaba. Kasi, maaga ako nag-out, 6, pumunta ko sa bahay, tapos nag-Jollibee, tapos dumating ako dito 8 ata. Tapos diretso na ako naglaba. Tapos diretso na din ako naghugas. Tapos nag-half bath, pagkatapos ng half bath, naglinis ako dito, pagkatapos ay, eto, nagawa ko na. Para makakain na ako, my words. My words. Ta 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 ta. First time ko lang mag-ano guys, magaganto-ganto. Hindi ko naman talaga kasi gawain. Nagaya ko lang dun sa ano, nagaya ko lang dun sa asawa ng pinsan. Pag pupunta kasi ako dun sa kanila, nagaganto sila. So, ayun. At ako kutsilyo, shoutout sa may-ari ng boarding house. Hiniram ko lang kasi wala akong neto. Wala akong, hindi ako nakabili. Hindi talaga bumili. Actually, nakakalimutan ko lagi. Yun yung iniisip ko. Pupunta ako ng groceries. Pupunta ko dun. Wala na, limot ko na. Ano bibilhin ko? Iba yung binibili ko. Yung sinasadya kong bilhin. Limot ko na pagdating ko dun. Ay, nako. Lamig linis. Nakaka-bored yung, ano, mag-private ka ng boarding house kasi ikaw lang talaga isa. Pero nandun naman yung privacy. Privacy mo, ganun. Walang nangingialam ng ano mo, gamit mo, yung ganun. Siyempre, pag madumi yung room mo, edi ikaw lang yung dudumi-dumi dun. Tapos yun na yung pag, ano, burara ka talaga. Eh, madumi talaga. Eh, kaysa ano kasi pag di private, para pagkasama mo, burara, eh, damay lahat ng room. Tapos mabaho pa yung room. Hindi madadamay ka. Kaya hindi ko talaga type yung mga ganun. Na-try ko na yan dati, ha? Na-try ko. Nung OJT ako ng senior high. Naku, masyak ka na lang. Iba na yung gumagamit ng damit mo. Tapos pag nakita mo, sasabihin, hiram ako, isingot mo. Tapos shampoo mo, hindi mo alam ba't biglang naubos. Yung toothpaste mo, baka nga yung toothbrush mo, ginamit mo, hindi mo lang alam eh. Yun, dun na ako na-disappoint na may kasama. Kaya, simula nun, umalis ako. Wala na, di na ako kumukuha ng boarding house na may kasama. Yung inano ko na lang yung, ano talaga, private. Ako lang talaga mag-isa. Basta kaya lang sa bulsa, nung kaya naman ng budget. Let's go this.
So, actually, wala pa akong alam mayonnaise. Ganito lang to. Like, wala lang. Trip ko lang ganun. Nahulog. Masarap, try nyo. Apple mango lang. Laki. Kasya to hindi. Kasya to hindi. Kasya ay. Gusto mo? Gusto mo? Ah. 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 Sige. Chinga. So, ayun, finish. Di ko maubos. <laughs> Dami kasi. So, ayun. Sino kakain nito ngayon? Ah, di ba? Marami pa. Ano hinihintay mo? Halika na, ubusin mo na. Kainin mo na. <laughs> Hindi ko maubos. Hindi pa naman siguro ito masira bukas. Sana. So, ayun. Buyers. Di ko naubos. Yun nga nga, mata. <laughs>